Yes, nang tanungin si Maricel Soriano kung ano na nga ba ang love life ni Kim Chiu sa vlog nito, ang nasabi lamang ng aktres ay nakahang, parang telepono ha.
Oo.
Sino ba kina Kim at Xian ang dapat nang magsalita kung hiwalay na nga ba sila? Kasi hanging din talaga, pati
Yung
Hmm.
tayo, di ba? Ano ba talaga?
sagot, di ba?
May ghosting ba? Ano bang nangyayari, di ba?
Correct, correct.
Nalilito tayo.
Sino ba sa dalawa dapat unang magsalita?
Oo, correct.
Si Kim o si Xian?
Si Xian.
Hindi, ikaw ang unang dapat magsalita.
Ay, nahulog ang puso ko.
<laughs> <chuckles>
Ay! Bakit no? Sino ba si Kim or ano?
But maybe, ano,
<laughs> Oh.
Ah, Diyos ko!
mali.
Yes. Sino ba?
Hindi, sino ba unang dapat magsalita? Kim o si Xian? Dapat ang pangalan na nakalagay dito.
Wala.
Oo nga.
Oo, correct.
Mali.
Eh, ano na lang natin?
<laughs>
Hindi. So ako, parehas.
Maybe.
Ang yes.
Oh, ano nga ba?
Ang yes si Kim.
Ang yes, ikaw na lang si Kim. Ako na lang si Xian, ganon?
Ito si Xian. O, ako, parehas. Yes. Dahil nagkamali po kami.
Ay, ganon.
Hindi. Sige, go. Ikaw nga, tawi ko nga si Kim. Ang unang magsalta. Bakit si Kim Friendship ang unang dapat magsalta kung hiwalay na sila ni Kim, ni Xian?
Dapat si Kim ang unang magsalita, siyempre, 'di ba? Kasi siya yung babae at saka siya yung sikat, siya yung ay di pa rin naman silang sikat. Pero siyempre, siya yung lagi natatanong, 'di ba? Kahit sa Showtime, kahit sa ang mga ano, lagi may mga project siya, may mga press con, siya unang natatanong.
Mm.
Siguro dapat manggaling sa babae, parang ganun sa akin.
Oo, pero kahit na gusto ko yung side mo,
<laughs>
Oh.
siyempre didepensa ko si Xian, di ba? I have no choice.
Ah.
Bilang lalaki para sa akin, ay dapat magsalita ang lalaki.
Okey.
Oo, kasi parang ano eh, nakakahiya naman na manggaling kay Kim. Hindi, dahil babae siya, parang relationship din yan eh, di ba Kuya Romel?
Oo.
Parang relationship yan na pag inamin na meron something sa inyo, dapat ang umamin yung lalaki imbes na yung babae.
Mm. Mm.
So para sa akin, dahil si Xian naman ang nanligaw kay Kim, dapat din siya ang unang magpaliwanag kung hiwalay na nga ba sila.
Correct.
Pero Diyos ko, magti-2024 na, no? Wala nang lalaki o babae.
Babae.
Lalo't si Kim, ano, yung pangalan niya, eh, parang nalilink siya kay Paulo Avelino para at least malinaw yung pangalan niya, di ba?
Mm. Oo.
Kung ano man ang sitwasyon, kung ano ba talaga ang nangyayari. Kasi kung ano-anong version na, napapasama yung pangalan niya. Kaya dapat talaga magsalita na siya kung ano ba talagang real score, di ba?
Oo. Ako gusto ko maiba eh, kasi si Kathryn ang unang nagsalita, di ba?
<laughs>
So
Oh.
Babae.
this time, lalaki muna.
Si Kim, si Roldan, oh, di ba?
<laughs> Si Xian muna, di ba? Para maiba naman.
Pero minuto lang naman. Yung kay Kathryn, minuto lang naman eh. Mamaya, oo.
O just the same siya na una, di ba?
Oh, sabagay, totoo, oo.
Mm.
Oo, tsaka si Xian, parang feeling ko kung bakit hindi nagsasalita si Kim, parang ano eh, parang ayaw pa niya.
Yun pa, ibahin mo pa nga, eh, si Kathryn nga nauna, di dapat
Oo.
Babae.
sundan din ni Kim, babae pa rin, si Kim pa rin.
<laughs>
Oo, pero wala akong choice eh, kundi depensa si Xian.
Oh, so ano sabi mo dyan,
Correct.
So dapat siya ang mauna.
friend?
Actually, parehas naman kayo may puntos.
Oo.
Tama si Friend Roldan, dapat si Kim, dahil nalilink siya kay Paulo Avelino.
Pwede linawin na, oh, wala po yan, magkasama na kami sa linya, pero kami pa rin ni Xian.
Oy, nalilink din si Xian kay ano, yung
Dun sa isang Viva
Hindi, kasi una,
Iris Lee.
oo,
Iris Lee ang pangalan.
oo, yun nga eh.
oo.
Pero tama ka naman pwede na magsalita na si Xian.
Pareho lang silang nalilink, ha? Oo.
Na dahil since lalaki siya, yun ang sinasabi. Pero nga, tapos na hindi na uso yun kung sino babae na. Ikaw na rin nagsabi, si Kathryn, babae <laughs> na nagsalita. So, naging conflict tuloy. Pero, sa pakiwari ko, mga friendship ha, hiwalay na.
Hmm.
Sa tingin ko.
Gano'n?
Kasi naibalita na rin ni Ogie Diaz, kaibigan natin.
Oh, 'di ba 2 months ba yung sabi, 2 months?
Oo.
Oo.
Si Ogie Diaz din naman, naku, baka rin na naman siya ng Kim C, di ba? Mga fans.
Mm.
Pero si Ogie Diaz, alam naman natin, reliable, na pinaninindigan niya na, ayun, tama ka, friendship, parang kung basta di umano yung hiwalay. Pero sana, yun nga, hiwalay na. Pero syempre, ayaw natin maghiwalay din.
Anong sabi ni Mommy Mary Ann?
Di ba? Ay, di ko nakakausap.
<laughs> Hi, Mommy!
Yun lang.
Merry Christmas!
Hi, Mami!
Merry Christmas
Merry Christmas po!
Yeah.
po. <laughs>
Ayan. Kayo
<laughs> Oo,
Ayan.
ba?
Oh,
oo.
Sa
basta ako ano, si Xian ang dapat unang magsalita bilang lalaki.
magsalita. Basta.
Para sa
Gano'n.
Yun.
akin, oo.
Oh, ay ba't sa babae pa rin dapat ang magsalita, 'di ba, siya ang mauna, 'di ba?
<laughs>
Mm.
Siya yung niligawan.
Tsaka oo, tsaka siyempre 'di ba, ang ganda-ganda pang ratings din ng ano, ng Showtime 'pag do'n siya nagsalita, "Ay, inamin ni Kim Chiu sa It's Showtime na ano," oh, 'di kabog na naman ng mga kalabang ano, noon time
Siya naman nanligaw. <laughs> Oo.
Oo.
nila, oh.
Pero hindi pa man din nagsasalita si Kim, ang sympathy ng netizen parang sa kanya na naman kumikiling, ah.
Nung una. Puro sa girl.
Base yun sa aking obserbasyon ha, sa pagbabasa ng mga komento. Ganon.
Gano'n?
Oo.
Kasi nga may nababalita rin kay ano, kay Xian, pero
Yes.
Correct.
may nababalita rin kay Kim, kaya dapat talaga magsalita na rin sila para ano, para yung mga
Parehas. Parehas, oo.
Ganito na lang, oo.
tao ay ano, oo.
Ganito na lang, sabay na lang sila.
<laughs>
Oo.
Para walang away.
Kung sino man nakagaya ni Kathryn, dahil si Daniel, o kaya Kim, o si Sia, o Sia, o Kim. Anyways, abangan po natin ang katotohanan tungkol sa issue kung hiwalay na nga ba sina Kim at